Kapag nahaharap ang iyong buhay sa iba't ibang bagyo, hamon at mga pagsubok, anong gagawin mo? Masisiraan ka ba ng loob at panghihinaan? Susuko at bibitaw? O haharapin mo ito ng mas matatag at susulong ng buong tapang? Tandaan ito. Ang mga bagyo ay pansamantala lamang. Huwag hihinto sa paggawa ng dapat mong gawin. Sa katunayan, ang mga unos na ating nararanasan ay may pahintulot ng Diyos. At ang mga ito ay bahagi ng plano ng Diyos. Gaano man kalaki ang unos na kinakaharap mo, hindi ibig sabihin na ikaw ay mabibigo. Gusto ni Satanas na maging marupok ka sa panahon ng unos. Ngunit ginagamit ng Diyos ang mga unos upang gawin kang mas malakas, upang tulungan kang lumago sa pamamagitan ng mga ito. Kaya kapag nahaharap ka sa mga unos, huwag kang umiyak, huwag kang panghinaan ng loob, at huwag kang mawalan ng pag-asa. Hindi ka ba umaasa para sa mas makulay na kinabukasan? Hindi mo ba inaasam ang tagumpay? Kaya't patuloy na magdasal, patuloy na magbasa ng Biblia, patuloy na sumamba sa Panginoon, patuloy na gawin ang lahat ng dapat mong gawin at huwag huminto. Anumang unos ang iyong pinagdadaanan, kaya mong malampasan. Maaaring mabigo ang negosyo, pero kaya mong malampasan. Maaaring mawala ng trabaho, pero kaya mong malampasan. Maaaring masira ang mga relasyon, pero kaya mong malampasan. Kahit na masakit ang nararamdaman mo, nasa bingit ng pagbagsak, kaya mong malampasan. Maniwala sa iyong sarili at makakaya mong gawin ito sapagkat ang Panginoon ay kasama mo. Tingnan natin ang ikalawang Timoteo, Kapitulo apat, bersikulo labing-anim hanggang labing pito, kung saan sinabi ni Pablo, "Sa aking unang pagsasanggalang, sino man ay walang kumampi sa akin. Bagkus, pinabayaan ako ng lahat. Huwag nawang ibaling sa kanila ito. Datapuwa't ang Panginoon ay sumaakin at ako'y pinalakas, upang sa pamamagitan ko ang mabuting balita ay maitanyag ng ganap at upang mapakinggan ng lahat ng mga Gentil, at ako'y iniligtas sa bibig ng leon."
Si Pablo rin ay dumanas ng mga pagsubok at pag-uusig. Ngunit kasama niya ang Panginoon at binigyan siya ng lakas na nagbigay daan sa kanya upang malampasan ang mga hamon at magpatuloy sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo sa lahat ng dako. Ito'y isang pampalakas loob sa atin. Sa mga unos sa buhay, palagi tayong umasa sa proteksyon at tulong ng Diyos, sa kanyang lakas at suporta upang patuloy na tumulong sa gitna ng unos. Tulad ng sinabi ng Diyos, "Huwag kang matakot sapagkat ako'y sumasa iyo. Huwag kang manglupaypay sapagkat ako'y iyong Diyos. Aking palalakasin ka. Oo, aking tutulungan ka. Oo, aking aalalayan ka ng kanang kamay ng aking katuwiran." Isaias Kapitulo apatnapu't isa, bersikulo sampu. May isa pang sipi mula sa mga salita ng Diyos. Manahimik sa loob ko, sapagkat ako ang inyong Diyos, ang inyong tanging manunubos. Dapat ninyong payapain ang inyong mga puso sa lahat ng sandali at mabuhay sa loob ko. Ako ang inyong bato, ang inyong tagapagtaguyod. Huwag magkaroon ng ibang isip, ngunit buong pusong sumandal sa akin. At ako ay tiyak na magpapakita sa inyo. Ako ang inyong Diyos. Ngayon, handa ka na bang harapin ang mga unos ng buhay? Mangyaring iwan ang iyong mga saloobin sa comment section. Kung nalampasan mo ang unos, ibahagi ang iyong karanasan upang magbigay inspirasyon sa iba na maaaring nangangailangan ng tulong. Sumainyo nawa lagi ang Panginoon. Amen.